Sa isang simpleng subdivision sa Calamba, Laguna, nakatira ang mag-asawang Polo at LJ kasama ang kanilang anak na si Gio, 3 taong gulang. Tahimik ang kanilang pamumuhay, walang labis, walang kulang. Si LJ ay nagtatrabaho bilang work-from-home analyst para sa isang kumpanyang Amerikano, habang si Polo ay isang supervisor sa isang lokal na construction firm. Maganda ang takbo ng buhay, ngunit pagod si LJ. Habang lumalaki si Gio, dumadagdag ang responsibilidad. Sa dami ng inaasikaso, napagdesisyonan niyang kumuha ng kasambahay. Para may katuwang ako sa bahay. Para kahit papaano, mabawasan ang bigat sa balikat ko, paliwanag ni LJ kay Polo habang sabay silang kumakain ng hapunan. Pero kaya naman natin to, di ba? Di naman kalakihan tong bahay, sagot ni Polo, medyo iritado. Oo, pero gusto ko rin naman makapagpahinga kahit papaano. Hindi mo rin naman ako masyadong natutulungan sa bahay. Natahimik si Polo. Alam niyang totoo ang sinabi ng asawa. Isang linggo, dumating si Yen, isang 18 taong gulang na dalagang pamangkin ng kapitbahay ni LJ sa probinsya. May dalang maliit na bag, mahiyain, maputi, at may mahahabang pilikmata. Suot ang simpleng t-shirt at maikling shorts, agad napansin ni Polo ang kabuuan ni Yen. Magandang umaga po, sir, bati ni Yen habang inilalapag ang bag sa gilid ng sala. Hindi kumibo si Polo. Tumango lang. Tahimik ngunit masipag si Yen. Maaga siyang nagigising, inaasikaso ang almusal, nililinis ang bahay, at inaalagaan si Gio. Marami sa gawaing bahay na hindi na kayang maasikaso ni LJ ay siya na ang gumagawa. Madaling araw pa lang ay gising na ito, at gabi na kung matulog. Sa unang linggo, halos hindi siya pinapansin ni Polo. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, napapansin niyang madalas itong nakashorts, ang katawan ay maputi at mabango. Magaan ang kilos at may lamang sa pananalita, lalo na kapag kinakausap si Gio o kaya'y si Polo kapag may iniaabot. Sir, kain na po kayo, sabay ngiti nito habang iniaabot ang tasa ng kape. Isang ngiti lang ang ibinalik ni Polo. Ngunit sa kanyang dibdib, unti-unting may umuusbong na di maipaliwanag. Lumipas ang mga linggo. Madalas ay si Polo na ang naiiwan sa bahay habang nasa meeting si LJ. Nakatutok si Yen kay Gio, pero hindi maiiwasang mapadako ang tingin ni Polo sa kanya. Sa bawat pagyuko ni Yen habang naglalampaso, sa bawat pagbasa ng buhok habang naliligo si Gio, nandoon si Polo, nakamasid, at unti-unting natatangay.
Isang tanghali, matapos matulog si Gio, naiwan silang dalawa sa sala. Tahimik. Mainit ang panahon. "Sir, okay lang po kayo?" Tanong ni Yen habang pinupunasan ang pawis sa kanyang leeg. Tumango si Polo, pero ang mga mata nito'y nakafocus sa kanyang leeg, sa basa niyang damit, sa bawat galaw ng katawan nito. Wala sa sariling hinawakan niya ang kamay ni Yen. "Sir." Hindi na siya nakasagot. Isang mabilis ngunit matagal na halik ang sumunod. Mula noon, nagbago ang lahat. Mula sa isang halik, nauwi sa marurupok na bisig at pabulong na halakhak. Noong gabing iyon, tulog si Gio sa kanyang silid habang ang dalawang taong nagkasala ay nagpatiwangwang sa sala, sa pagitan ng mga unan at kumot, sa ilalim ng katahimikan ng kisame at kalungkutan ng kanilang budi. "Huwag kang maingay, Yen," bulong ni Polo habang hinahaplos ang makinis na likod ng dalaga. "Sir, baka po mahuli tayo," nanginginig na sagot ni Yen, ngunit hindi na siya umatras. Doon nagsimula ang isang lihim, isang relasyong binuo sa pagitan ng init ng katawan at pagkakit sa damdamin. Sa tuwing umaalis si LJ para sa grocery, errands, o client meetings, palihim na nagtatagpo si Polo at Yen. Sa banyo, sa likod ng bahay, sa silid panauhin. Gabi-gabi, tila ba may musmos na apoy sa dibdib ni Polo na hindi niya mapatay. Ngunit sa kabila ng kanyang kasalanan, mahal pa rin niya si LJ. Mahal niya ang anak nila. Ngunit hindi rin niya maitanggi, ang katawan ni Yen ang bumihag sa kanya, ang lamang nito ang nagpapakilig sa kanyang ego, at ang kabataan nito ang nagpasigla sa kanyang tigang na pagkalalaki. Unti-unti, napansin ni LJ ang pagbabago. Madalas nang tahimik si Yen, tila balisa. Si Polo na may laging nasa bahay, palaging may dahilan para hindi pumasok, at tuwing tinatanong, laging aburido. Isang araw, habang nagpapakain ng anak, napansin ni LJ na si Yen ay may marka sa batok. Pula, parang kagat, hindi siya nagtanong agad. Pero biglang may nagsimulang sumaliksik sa kanyang isip. Lumipas ang ilang araw at nagising siya sa isang madaling araw. Wala sa tabi niya si Polo. Tahimik sa bahay. Binalot siya ng kaba. Bumangon siya at dahan-daang bumaba. At doon niya narinig, isang ungol. Mahina ngunit malinaw. Sa kusina, dahan-dahan niyang binuksan ang ilaw. At nakita niya, Polo, Yen. Nanlaki ang mga mata ni Polo. Si Yen ay halos walang saplot, natigilan, nanginginig sa takot. Si LJ ay nanigas, nanginginig sa galit at sakit. Ang mga luha ay kusa nang bumagsak sa kanyang pisngi. "Lumayas ka," sigaw niya kay Yen. "Sa mismong araw na to. Wala akong pakialam kung saan ka pupunta." Si Yen ay umiiyak, nagmamakaawa, ngunit hindi na siya pinakinggan. Tinulungan pa siya ni LJ na iligpit ang gamit. Si Polo naman ay tila batong walang kakilos-kilos. Sa mga mata niya ay makikita ang pagsisisi, pero huli na ang lahat.
Lumipas ang mga araw na puro katahimikan ang namayani sa bahay. Hindi na kinakausap ni LJ si Polo. Si Gio, kahit musmos pa, ay tila nararamdaman ang tensyon. Tahimik siya, madalas nagtatago sa sulok, at hindi na masyadong masigla. Isang gabi, lumuhad si Polo sa harap ni LJ. "Patawarin mo ako, wala akong palusot. Nilamon ako ng tukso. Hindi ko ito pinlano, pero pinabayaan ko ang sarili ko. Mahal na mahal ko kayo ni Gio." Tahimik lang si LJ. Ngunit hindi siya umalis. Hindi siya sumigaw. Hindi siya umiyak. Tumingin lang siya sa asawa at sinabing, "Hindi ako perpekto, pero hindi ko giniba ang tahanan natin. Ikaw ang gumawa niyan." Matagal bago muling bumalik sa normal ang takbo ng pamilya. Tumigil si Polo sa trabaho. Mas naging tutok siya kay Gio. Araw-araw siyang nagluluto, naglilinis, at ginagawang lahat para matupad ang pangakong magbabago na siya. Isang gabi habang pinapatulog si Gio, nilapitan ni LJ si Polo. "Kung mauulit pa yon, aalis ako. Kasama ang anak natin," mariing sabi nito. Tumango si Polo. "Hindi ko na uulitin. Kahit kailan. Hindi ko pa alam kung kaya kitang patawarin. Pero nandito pa ako. Dahil sa anak natin. At baka, sa paglipas ng panahon, matutunan ko ulit." Sa isang malungkot na boarding house, mag-isang umiiyak si Yen. Pinagsisisihan niya ang lahat. Hindi siya naging matatag. Alam niyang masama, pero pinili pa rin niya ang maling daan. Mula sa isang inosenteng dalaga, naging simbolo siya ng pagkawasak ng isang pamilya. Ngunit gaya ni Polo, umaasa rin siyang balang araw ay mabibigyan siya ng pagkakataong magsimulang muli. Hindi perpekto ang tahanan. Hindi rin perpekto ang pamilya. Ngunit sa gitna ng pagkasira, laging may puwang ang pagbabago at pagsisisi. Hindi lahat ng sugat ay agad naghihilom, pero sa bawat araw na may pag-unawa, may pag-asa. Si Polo, si LJ, at si Gio ay muling nagtipon sa hapagkainan. Tahimik, payapa, mahinahon. At sa ilalim ng bubong ng kanilang munting tahanan, muling itinayo ang nawasak na tiwala, unti-unti, mula sa guho.